Hello eighteen! Welcome back to my channel. At last, finally, pagmamayari na ng logo, trademark at name ng S B nineteen ay sa kanila na. Sa one Z Entertainment na at wala ng ShowBT Company. At uh, masaya ang lahat at let's celebrate, especially mga eighteen, dahil ang logo at pangalang S B nineteen ay uh, one hundred percent na nasa S B nineteen na ang pagmamayari. Sa ShowBT Company ay wala na. Ito ay one hundred percent papunta na sa one Z Entertainment. Lahat ng kikitain, lahat sa concert, album, mga kanta, mga views, mga merchandise, at iba pa na mula sa S B nineteen, mga concert lokal na international, ay walang porsyento na. Wala nang mga kuhang uh, parte o share ang ShowBT Company dahil totally ang pagmamayari lahat-lahat ng S B nineteen ay sa one Z Entertainment na. Kaya naman masaya ang lahat dahil ang ShowBT Company hugas kamay na. Ang kadena ay uh, bugto na. Ang kadena ay uh, wasak na para hawakan pa nila ulit ang ating S B nineteen dahil one hundred percent, one hundred percent one Z Entertainment na ang namamay-ari na kung saan O E C itong si Pablo. Kaya naman maraming salamat sa nagdarasal at natagumpay, matagumpay ang uh, proseso para bitawan na one hundred percent ng ShowBT Company ang S B nineteen at one Z Entertainment na ang nagmamanage at namamahala nito.
Thank you for watching, guys. See you in the next video and update. Please, like and subscribe to my channel. Keep watching. God bless everyone and always remember, be yourself and be a good one.